So, what's up mga tol? Ayan. So, ang gagawin natin ngayon is Honda Click. So, ayan. Kita nyo. So, dito sa Honda Click, ang gagawin natin ay magpapalit tayo ng ball race. So, ito yung ball race. Ayan. So, ito yung nasa housing sa baba. Ito naman yung nasa stem sa baba. At ito yung nasa housing sa taas. At saka ito yung nasa stem sa taas. So, ito yung mga bulitas niya. Yan o. So, ito, kita nyo, mas konti ng kaunti. Um, medyo kaunti ito. So, ibig sabihin, nasa taas to. So, ito naman yung nasa baba. So, yan. Ito yung nasa baba. Saka ito naman yung nasa taas. So, yan yung gagawin natin ngayon. So, uh, sa pagpalit ng ball race, ah, hindi na natin siya masyadong kung ano-anong gagawin natin. So, simple lang yung gagawin natin. So, panoorin nyo hanggang dulo kasi kaya nyo itong gawin kahit kailan mag-isa, basta may gamit lang kayo martilyo, uh, pangpunson. So, yun lang yung importante. At syempre, tools para sa pagtanggal nito. Kasi ito yung una natin tatanggalin. So, nakita yung tornilyo na yan. So, yung una natin tatanggalin. Dalawa yan. So, umpisahan natin. So, tatanggalin muna natin to. So, ito yung gagamitin nating tools para mabuksan natin to. So, ito, flower to. Yan. Ito yung gagamitin natin dito sa tornilyo nito para mabaklas natin tong cover dito sa ibabaw. So, yan. Uh, babaklasin muna natin. So, i-off muna natin yung camera. Luluwagan lang natin yung tornilyo. So, yun. Natanggal na natin. Ito na yung tornilyo. Yan. Makakalitan lang natin. So, dito nyo lang hahawakan. Hila lang, hila. Hila lang. Pero dapat sabay, sabay dapat. Ayan, ingat lang natin kasi kailangan sabay yung nating hahatakin niya. So, patay muna natin yung camera. So, yan. Ito na yung cover natin.
At isusunod natin dito, itong tornilyo na to, tatanggalin natin. Yan. Dalawa yan. Siyempre ito, nakikita nyo, yan. At saka ito. Yan. So ito screw at ito naman, this. So tanggalin muna natin yung tornilyo. So natanggalan natin yung dalawang tornilyo na G's at saka yung screw. So dito yan galing at saka dito sa ilalim. So ito, wag nyo nang pakialaman to. Yan. Ah. So ito, bubuka lang natin ng konti yan. So ibubuka nyo siya. Kabilaan yan. So mga tol, hanap lang kayo ng kahit anong flat. Tapos lagyan nyo ng basahan. So wag na natin kasing pa masyadong sosyalin yung pagtatrabaho natin. Kasi halimbawa, nasa bahay lang tayo, wala tayong masyadong maraming gamit. So kahit flat screw, lagyan nyo lang siya ng basahan. So gagawin nyo dyan, susungkitin nyo dito. So iaangat nyo lang to. So pag nakaangat na yan, ah, kita nyo, pag nakaangat na tong parte na to, itutulak nyo lang yan paharap. Yan. So pag pumutok na yan, ibig sabihin yung lock, tanggal na. So ganun din yung gagawin nyo sa kabila. So ito pa, ah, gamitin nyo ulit ito, makakita nyo. Ah. Gamit lang kayo na ito. Ah. So, konting sungkit lang yan. So yan, tanggal na rin yung lock. So ganun din yung gagawin nyo sa kabila. Para ulitin nyo lang, flat screw sa basahan para hindi na masyadong maraming gagamitin. So syempre, kailangan yung ingatan talaga. So yun, uh, baklasin ko muna yung cover. So yun mga tol, tanggal na yung cover sa harap. So susunod natin dyan, maglalagay tayo ng kalang sa ilalim kasi tatanggalin natin yung gulong para matanggal natin yung pinaka steering stem tsaka yung shock. So yan yung sunod na gagawin natin.
So luluwagan natin to para mahugot natin tong tornilyo na to at para matanggal din natin yung gulong. So yan, luluwagan ko lang at tatanggalin ko yung gulong. So stop muna natin yung video natin. So itong tornilyo to, itong tornilyo na to yung luluwagan natin. Ayan. So yun, natanggal na natin yung gulong. Ayan, ito na yung tornilyo. So ito na, ito yung nut. So ang problema niyo dyan, paano kung wala kayong flower? So paano tatanggalin? So ang gagawin natin dyan, para hindi na tayo magtanggal ng flower, ito kasi ganito, mahirap hanapin. Halimbawa, kung magdi-D I Y kayo, so ito na lang yung tatanggalin natin dyan, yung tornilyo na to na eight millimeter. So tatanggalin lang natin yan para mahugot natin tong ano na to. So hindi kasi natin pwedeng hindi tanggalin to kasi ibababa nga natin tong ano na to. So ito na lang yung tatanggalin natin. Kukuha lang tayo ng otso. So, so tanggal na. So madali lang yan. Kasi yung otso mabilis lang kayo makahanap ng ano. Yan. So kailangan kasi nyong tanggalin tong brake pad para matanggal nyo to. So ganito lang yan. So tutulak nyo lang to. So ito kasi matigas na, stuck up. So lagay natin tong ano. So hilahin lang natin yan. Yan. So kita nyo, tanggal na siya. Hindi nyo na kailangan tanggalin yung bracket. So ito na lang tatanggalin natin. Gis at saka ito. So para mahiwalay natin tong uh, hose ng ano natin, preno. Kasi kailangan natin tanggalin yan. So kuha lang tayo ng gis. So kita nyo, tanggal na natin yung ano, uh, hose ng preno. So isusunod natin dyan. Eto na. Yan. So hindi natin ito tatanggalin. So ito na lang. Kita nyo yung tornilyo na yan. So tatanggalin natin yan. So ito na yung natanggal natin tornilyo sa manibela. So may ano yan, may pinakalak para hindi gagalaw yung ano natin, pinakamanibela mismo. So yun. So kita nyo, diyan yan nakalagay. So kailangan nyo tanggalin yan. Itatas na lang natin ito.
So yan, paano tatanggalin yan? So madali lang to. Katala lang kung wala kayong sakit para dito. So manghiram kayo ng katala. Yan, katala lang yung gagamitin natin dyan. Madali lang yan. So yan, tatanggalin natin yan. Saka yung sa baba. So ito pa, luluwagan natin yan para mahugot natin tong ano, uh, steam. Yan. So luluwagan lang natin. So tanggal na yung tornilyo. Minsan pag tanggal na, uh, bigla na lang yan lumalaglag. So ito kasi guys, hindi siya agad lumalaglag gawa nito. So kumalang sa thread. So pag ginalaw natin yan, laglag na. Oh, ito na. Yan. Lalaglag na yan. So hugutin lang natin yan. So tatanggalin na natin tong nasa ilalim dito. Kaya ito nasa ibabaw. So ito lang yung gagamitin natin dyan para sa ito. So yan. Ano yun? Yan lang kasimple. So pag ipapalit na natin to, kailangan nakaganon. Paglagay natin pataas. Kita nyo. Ah, buksan natin. Ah. So kailangan nakaganon siya. Yan. Yung may ukabit sa ilalim. So kakabit ko lang. So ilalagay na rin natin itong nasa taas. So paglagay nito pa ganyan, no.
Ah, nakaganyan siya. Pag uh, maglalagay tayo sa taas, nakaganyan. Lalagay lang natin. So ito nga mga tol, tatanggalin na natin itong pinaka-base ng ball bearing natin. So kailangan may pangganto kayo. Yan. So dito kayo papalo, kabilaan, yan, para matanggal tong ibabaw. So tatanggalin muna natin yan. So kailangan medyo mataas para hindi yung cover natin hindi tumama sa ano, sa ay yung front fender natin hindi tumama sa semento. So kita nyo do, dahan-dahan na siyang umangat. So dito lang palo niyan. So hindi kasi matutukan ng camera habang pinapalo kasi wala tayong cameraman. So ganun lang, gilid-gilid lang. Wala pagtanggal. So yan, kita nyo tanggal na siya. So di rin nasira yung rubber, natanggal rin siya. Ganun lang, ito lang yung ginamit natin, simple lang. So ilalagay na natin ito mga tol. So dapat nakaganyan yan, hindi nakabaliktad. So da, ito yung tama, pag ganyan. Susuot na natin ito. So para hindi ito tamaan, pukpukin, kailangan natin yung itong tinanggal natin isa. Yan. So ipapasok muna natin ulit yan dyan. Yan. Saka tayo dahan-dahan mag lalagay. So napakasimple lang. So hintayin nyo lang siyang lumapad. Papansin nyo pag iba na yung tunog, okay na. So tatanggalin natin ito ulit. Nilagay natin. So yun lang. So okay na siya. Pwede natin siya isalpak. So pero lalagay muna natin yung bearing.
Paglagay naman ng bearing, kailangan natin ng grasa muna dito. So pag So ito nga mga tol, ilalagay natin tong bulitas o bearing nitong ano. So bago tayo, bago natin ma-fix yan dito or ma-fix dito sa fix natin yan dito sa ano, sa housing. So kailangan natin ng grasa. Yung grasa kasi yan yung magsisilbing pandikit natin dito sa ano, sa lalagay natin bulitas. Um, para hindi siya nalalaglag, kailangan nyo ng ganito. Nalaglag pa ang isa. So, pero madali na yan. Ah.
Oh, so, ilagay na natin yan dyan. So, isasalpak na natin to. Banyo na lang mamaya. So, ayan na nga mga tol, tapos na. Lagay natin ito. So, pinagpalitan na kasi yan dati kaya may mga pinagpukpukan na siya. So, pwede nyo naman pukpukin, wala namang problema yan. Basta, pukpukin nyo lang yung, yung tamang kanto para hindi nagkakaganto. So, yan. Malambot na siya. So, salpak na natin to. Iangat lang natin yan. Parehas ng ginawa natin kanina. Ah, inangat natin, inangat natin ulit para pumasok. Kakabit na natin tong tornilyo. Mamaya ko na ipapakita sa inyo pag doon na. So, ilalagay na lang nat naman natin yung cover. Ayan, cover. Tsaka yun. Tsaka itong mga tornilyo, tsaka gulong. So, mamaya pala ipapakita ko sa inyo kung paano ibalik yung preno. So, doon na lang tayo magbibideo mamaya.
Ibalik natin tong gulong na. Kailangan muna natin ibalik to. So ito wala nang grasa, lalagyan natin yan. Lagyan na lang na, oh. Linisan muna natin yan. Uh, ikakabit na natin yung preno nitong ginagawa natin na hindi na tayo nagbaklas na itong dalawang ano. So bago natin ikabit yung gulong, eh uunahin na natin itong ikabit. So ganito lang yan. Pre, pasok natin uli. Ah. So pag nakakabit na yan, syempre ikakabit na natin yung brake pad. Ito yung brake pad natin. Yan. Kakabit natin to para malagay natin yung gulong. So napakadali lang pag wala kayo pambaklas na ito. Ito na lang tanggalin nyo. Sigurado. Tanggal yan. Kakabit na natin itong gulong. Ano? So yun mga tol, nakikabit, naikabit na natin yung brake pad. So pwede na natin siyang ilagay yung gulong. Ayan, malagay natin yung gulong para matapos itong ginagawa natin. So yun mga tol, tapos na yung pagpalit natin ng steering bearing dito sa Honda Click. So ayan, okay na siya. So ayan, hanggang dito na lang yung ating video. Kung nagustuhan nyo itong video na to, palike na lang din at pa-share. At maraming maraming salamat sa patuloy na sumusuporta sa aking channel at sa patuloy na nanonood. Maraming maraming